Guys, happy Sunday! Happy Sunday! <laughs> Kagigising ko lang. <laughs> Happy Sunday sa lahat. Ano, um, mag-church tayo. Ayan. Bigyan natin ng peace yung sarili natin. Kaya ano tayo, maging masaya lang everyday. Ayan, sa aking, ano, ilan na ba itong subscribers ko? Gusto ko mag-thank you sa mga subscribers ko. Ayan. Chinek ko kasi pagkagising ko, chinecheck ko agad yung mga socmed ko. Um, ayan, natutuwa ako. <laughs> Natutuwa ako sa aking mga viewers lagi, lalo na pag nagla-live ako. Ayan, gusto ko mag-thank you sa inyong lahat. eight hundred eighty-two! Happy eight hundred eighty-two subscribers ko. Sobrang, uh, medyo, uh, papunta na tayo dun sa exciting part. Ayan, parang, ano, ang sarap sa pakiramdam na andyan kayo. Uh, totally, uh, yung supporters ko naman talaga is parang, ano, um, mga ano, silent <laughs> viewers. Ayan guys. Ah, feeling ko nag, nag-aano ako eh. Sorry guys ah, medyo feeling ko yung kulit ko ngayong ano, umaga is parang ako nagla-live selling sa TikTok ko kaya sa, sa Shopee account namin. Ayan guys. Ah, gusto kong enjoyin ngayon yung araw ha. Gusto kong ano, um, ay, nalaglag pa yung lotion ko. Ayan guys. Gusto kong, ah, masaya lang tong Sunday na to. Parang ang saya, ang fresh lang ng, ano, ng gising ko. Ang ganda. Parang, uh, saya ng mood. Ayan. Ayan, happy eight hundred eighty-two, uh, subscribers sa aking, uh, YouTube channel. Dito sa aking YouTube channel. Uh, gusto ko lang mag-thank you sa lahat. Sa lahat ng nanonood. Laging nandyan sa aking live. Laging nagpo-protect, uh, and nagsusupport sa aking live. Ayan, mga solid supporters ko yan. Ayan guys, thank you so much. Ayan, church muna tayo ngayon for today's video. Magre-ready ako. Uh, nag-stretch, stretch pa ako kanina. Ayan guys, kahapon, share ko lang. Um, pumunta kami sa ano, sa um, seminar ng Doctor Alvin. Uh, kilala niyo naman siguro yung Doctor Alvin na rejuvenating set, yung mga ganun, mga sunscreen, yung mga ganon. Um, skincare. Ayan guys. Um, pinaka, uh, mas kilala na skincare, uh, dati pa man. Ayan guys, hanggang ngayon. Ayan, medyo hindi na nga lang siya, medyo nawala siya sa ere ng ilang taon. Pero pagbalik niya is andyan. Very, very, ano, uh, Mabongga. Ayan. Ang dami kong natutunan about sa pag, pag, pag-care sa ating skin. Ayan, ang dami niya pating binigay na ano, na ano guys, na ano, na mga freebies. Ayan, mga free sa amin. Ayan, wait. Ayan, makikita niyo sa likod ko guys. Ayan. Yung mga bago kong deliver na box. Ayan. Na-share ko lang. <laughs> Kasi parang ang, ang grateful ng, ng, ng everyday ko here. Ayan guys. Ayan. Mahilig talaga akong mag-ano guys. Ayan, magsulat kapag ka may mga seminars akong pinupuntahan or meetings. Ayan guys, nag, nag-ano ako, nagsusulat talaga ako kung ano yung mga knowledge na, na ano ko, para mas ma-intact pa siya sa akin. Ayan, sinusulat ko talaga siya guys. And then, nagte-take ako ng another uh, videos dito sa aking isang phone and mga pictures para kahit papaano hindi ko siya nakakalimutan. Kasi guys, pag hindi ako nagsulat, hindi siya nag, uh, nakakal nakakalimutan ko siya in a sense na hindi ko na maalala kung ano mga date, ano, anong araw yun. Ayan guys. Ayan, binigyan pa ako ng <laughs> ano, ng certificate. Ayan. Uh, nag, ano, nag, ano kami, na, tuma, na pumunta kami sa kanya. Ayan. Doctor Alvin. Ayan guys. Certificate of attendance. Guys, the best yung Doctor Alvin. The best yung Doctor Alvin products. Doon ko nakita yung sincerity uh, ng mga uh, gumawa ng bawat kahit sunscreen, ay yung mga lotion. Alam mo yung feeling na ay, itong product na to, itong items na to, pinagpaguran to. Yung, ang ganda. Ayan, serum. Ayan, gagamitin ko to guys. Gagamitin ko to. Ay, i-share ko to sa asawa ko. <laughs> I-share ko to sa family ko, sa mga kapatid ko. I-share ko itong mga products na to. Ang dami guys. Ang dami. Ayan, pasilip ko na lang. Hindi ko na iisa-isahin, ha? Ayan. Ayan guys. Ang dami. Sobrang dami guys. Ayan siya. Ayan. Sa sobrang dami. Ayan. Sa sobrang dami. Hindi ko na alam kung saan, anong unahin kong gamitin guys. Alin ba yung hihiyang sa akin? Kasi napaka-sensitive ng skin ko guys. As a live seller ng, ano, ng, ano, ng mga uh, skincare, parang, ano, parang kailangan ko ayusin yung ano, skin ko din. So, sinisimulan ko siya in a sense na, uh, love yourself, parang gano'n. <laughs> Uh, love yourself. Ayan, pinaka-love ko to. Ayan, si Sierra Moist. Ayan, pang-repair ng skin. Once na na-damage siya, nagda-dry, o kaya nag, ah, anong tawag dito? Tuwing gabi lang siya. Tuwing gabi or morning gagamitin. Ayan. Ganda. Ganda ng Doctor Alvin products. Gusto ko na maging model nito. Guys, hindi ako binayaran ni Doctor Alvin para i-promote to. Pero gustong gusto ko talaga ang Doctor Alvin na mga products. Ayan, nagustuhan ko kasi mas na-explain siya sa amin. Mas na-explain yung items. Mas pagkakatiwalaan mo talaga. Ayan guys, meron pa siyang mga items na ayan. Eto, gustong gusto ko. Ayan, gustong gusto kong gamitin. Ayan guys, maglalagay ako ng ano, ng, gusto ko mag-vlog ng ano, ng, anong tawag dito? Gusto ko mag-vlog ng mga ganito. Parang gusto ko na lang siyang, ano, ah, i-vlog na, ah, tungkol sa mga skincare. Ayan guys, ayan. Bisitahin nyo kami sa aming Shopee account at TikTok account. Sa Shopee account namin is, ano guys, um, uh, Perfect Skin Cavite. Walang space yon. Dire-diretso lang. Perfect Skin Cavite. And sa amin naman TikTok account is Sarah Lee Beauty Shop. Ayan guys. Ayan, mag-check out kayo dun guys. May mga random pa freebies pang pinamimigay. Kapag ka nag-check out kayo. Ang dami guys. Gusto ko itong i-try. Gusto ko itong i-try lahat. Pero hindi pwede. <laughs> Hindi pwede. Alam mo yun? Kailangan nyo mag-stick sa ano. Ayan. May vitamin C pa siya. May vitamin C. Guys, ang ganda nito. Gusto ko ito talaga. Ayan, si Vitamin A. Ayan guys, si Vitamin A. Isa ito, um, ang brand ambassador nila is si uh, Francine Diaz, tsaka si Joshua Garcia. Ayan guys. Follow nyo yung kanilang F B page, um, Doctor Alvin main page. Ayan siya guys. Sobrang ganda. Sobrang sulit. Sobrang sulit. Ang ganda. Tingnan mo naman. Tingnan mo naman guys. <laughs> Diba? Yung bigyan ka ng ganito. Alam nyo ba guys, sobrang mahal nito. It's parang three fifty ata. Ito three hundred. Ayan. Diba? Sobrang sulit. Thank you. Thank you, Doctor Alvin. Ayan. Sobrang thank you, Doctor Alvin. Ayan.
Ayan. Ano talaga, gusto ko itong gamitin. Kasi serum to. I love serum. Lalo na, <laughs> lalo na kung ano, gusto mong maging maganda. Ayan guys, mag-serum ka. Guys, ang cellphone ko, walang ano to, walang filter. Kaya ang pangit ko, pangit talaga ako. <laughs> Kung pangit ako, ugly talaga ako. <laughs> Ayan guys, mamaya, ayan, mag, maliligo muna ako. And then, after ko maligo, ayan, mag-aan ako, mag, ang tawag ko, mag-beauty beauty, ano na, ayan, magbibiling maganda. <laughs> Magbibiling maganda tayo mamaya. Ayan. Ayan. Check-up day namin ngayon ni asawa. Ayan. Check-up day namin ngayon. Kailangan namin maging healthy. Ayan. Para magkaroon na kami ng baby. Ayan guys. Yun lang yung number one namin na, na dasal. <laughs> Dasal. Ayan. Magkaroon na kami ng baby. Matanda na kami. Lagi kasi kaming busy. Bihira pa magkita. Bihira magkaroon ng time sa isa't isa. Ayan. Kaya, ayan. Ipag-pray nyo kami. <laughs> Ipag-pray nyo kami. Ayan, more land to come. <laughs> Ayan, guys. Ayan, wait lang. Mag-aano muna tayo maliligo. Kagigising ko lang kasi. Nag-headband lang ako, tapos nag-and then sabi ko, ay gusto ko mag-thank you sa mga subscribers ko. And gusto ko yung i-share yung nangyari sa amin kahapon. Yung happiness. Ayan, guys. Sobrang saya kahapon. And for the very first time, nakakita ko ng C E O ng isang, ano, um, ang tawag din, skincare company. <laughs> Skincare company. Ayan, C E O. Lalaki, nakakatuwa. Kasi parang walang, walang halong, ano tawag dito, walang halong edges. Sincerity lang yung makikita mo, mararamdaman mo. In a sense na, andun ka, tapos nakikita mo siya, mapa-, mamamangha ka, ma-amaze ka na lang, parang, is he okay? Is he, uh, parang, yung, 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 yung tipo na, iisipin mo na lang, napaka-bless mo din na tao, na naka-experience ka ng ganong, ano, ng ganong, uh, pangyayari sa buhay. Ayan guys, si Micellar, ayan, Micellar Cleansing Oil. Ayan, brightening. Guys, kasi tayo mga Pinoy, gusto natin pumuti. Ako naman, kahit wag na akong pumuti, basta kuminis na yung face ko, okay na. Yung parang ano, mawala yung aking mga pimple marks. Ayan, may mga pimple marks din kasi ako. Ayan siya. Ayan. Baka hindi nyo lang nakikita. <laughs> Magpasalamin na kasi kayo. <laughs> Eh, walang ano yung ano ko, cellphone ko, walang, ewan ba, masyadong gumamit ng ano, yung maraming, ano tawag dito. Guys, pumipikit-pikit pa ako, may muta pa nga ata ako eh. Ayan. Ayan guys. Mag-check out kayo lagi sa aming ano ha, pag nagla-live kami. Ayan. Ayan. Thank you so much kay Doctor Alvin. Thank you sa binigay niyang ano, mga free giveaways. Ang ganda. Ang dami. Ayan. Lahat ng ano niya dito. one, two, three, four, five, eight. Eight rejuvenating set. Kasama na yung maintenance set. Nakakatuwa. Kasama na yung maintenance set. Natutuwa ako, guys. Ayan. <laughs> Nakakatuwa talaga. Ayan. Mabasag yung serum. Ayan, guys. Gusto ko gusto ko to. Okay. Parang gusto gusto ko itong gamitin. Five times more potent whitening boost with vitamin A, B, C, and E for external use only. Ayan, guys. Si A H A. Ayan. Max Serum by Doctor Alvin Megadose. Ayan. Guys, i-try nyo to. Lagi ko itong naririnig sa mga customers namin. Maganda. Ayan, i-try nyo yan. Ang dami. Ayan. Ito yung pang-cover. Pang-cover up ko dito. <coughs> Ayan. Ang ganda nito, guys. May vitamin C siya. Masarap sa pakiramdam. O kaya to. Medyo na ano ako ha. Wait lang guys. Ito si Cosmetics. Ayan, Cosmetics. Ngayon ko lang siya nakita. Ayan. Try ko nga ano ba ito. <laughs> Si Cosmetics natin. Ayan. Marami na rin mga user ng Doctor Alvin at the same time. Oh, okay. Tear off the protected layer before use. Oh! Ito pala siya. So, what's going on here? Alisin na natin ito. Ah! Ang cute! Yung salamin, tingnan nyo guys, oh. Ah, may cover pa. Ay, sana all. May cover pa yung salamin, no? Hindi mo muna gagamitin. I-tear off mo dito.
Ayan. Alisin mo. And then, meron ganito. Ayan. And then, meron, ayan, pandikit sa oily face. Oh, Doctor Alvin naman. Kinilig ako. Kinilig ako. May mga ganito-ganito pa pa. Absorbing film. Ayan siya. Oil control. Ay, oh, eh. Oil control. Absorbing film. Ayan. Bongga. Then, pang boy. Ay, bibigay ko ito sa asawa ko. Eto, me. Professional Skincare Formula by Doctor Alvin. Whitening Black Soap Dermatological, Dermatologically Tested. Ayan, distributed. Ayan. Distributed by A R M Skin Essentials Corporation. Quality State Tamayan San Francisco, Monte City. Ayan. In the morning and night as your daily cleanser. Lather on skin for two to three minutes before rinsing through with lukewarm water. For external use only, avoid contact with eyes. Ayan. Triethanolamine, etheric acid, stearic acid, water, myristic acid, sodium hydroxide, salicylic acid, glycerin, coconut. Ayan, pwede pa tayo sa body. Ayan, pwede rin pala sa body. Ayan mga mi, ito na yung favorite ko na Doctor Alvin Soap. Ayan, si Doctor Alvin Soap, bestseller ito sa amin. Uh, ano to? Parang ninety pesos ata siya sa T T. Ayan guys, sa ating TikTok. Ayan. Ayan. Ayan, nami-memorize ko na yung mga ano. Ito, favorite ko. Favorite ko na itong Ceramoist. And, wag hayaan. Ayan guys. Ayan, pag sunscreen sa face, ito sa body, si lotion. S P F fifty, kaya mas protected tayo sa araw from your harmful U V rays. Ayan guys, nakakatuwa. Natuwa ako kay Doctor Alvin. Tapos binigyan niya ako ng lip smacker, cheek blusher. Lip smacker, cheek blusher. <laughs> Ay guys, meron na ako! Tatlo pati yung binigay. Ayan. three point two grams. Buksan natin yung isa. Gagamitin ko for today. Ayan, paano ba ito i-open, guys? Ayan. Ayan. Ay, may mga colors. Iba-iba pala yung colors ni. Ayan. Gusto ko yung orange. Yung orange. Ito, color revitalizing. Let me check. Mga colors.
Ayan. Wait lang guys ha. Ayan guys. Parang maganda yung ano, yung zero zero two. Parang siyang orange. Hmm. Gusto ko kasi parang orange yung lipstick ko. Ay. Sige na nga, pwede na to. Si zero zero three. Try natin si zero zero three guys. Ayan, i-open ko lang. I-open ko lang guys ha. Ang ganda kasi nito. Si Doctor Alvin naman. Guys, ayan. Ang dami kong bags na ano, bagong dating. Ayan, anim na bags. Ang cute. <laughs> Ang cute. Guys, ano? Ano lang yan? Use na. Nakikipag-agawan ako. Mahilig ako mag-mine-mine. <laughs> Use na siya. Ayan, naputol yung ano. Lagayan. Ang cute pa naman ng lagayan. Guys, ang ganda! Ano siya? Ano ba yan, Doctor Alvin naman? Masyado mo naman kaming pinapabilib. Paano ba to? Ah, may ikot-ikot pa pala. Ay, sorry na guys, agad. Ayan. Try ko nga. Ano bang ah, color nito? Parang purple. Mm, gusto ko talaga yung orange. Mm. Makikipagpalit ako guys. Pero yung iba, magpapaalam ako. Yung iba kasi maganda. Orange. Ayan. <laughs> Ayan guys. Maliligo muna ako. And then magbibihis. Then, ayan. Church muna. And then check up. And, ayan. Sana maging ano, um, maganda tong araw na to para sa lahat. And then, para sa ating lahat, maging blessing uh, tayo sa ibang tao in a good ways, in a way na yung kaya lang natin. Every day, mag-share lang tayo ng good vibes. Naging blessing na tayo sa iba. Okay guys, ayan. Uh, God bless you all. God bless us. And ayan, na-share ko lang for today's video. <laughs> Ayan. Good morning, Doctor Alvin. Good morning, fellas. <laughs> Nalandi mo na, oy. Ayan, guys. Ayan, mag-aano na ako, guys. Ayan. Ang cute ng mga bags ko, guys. Ayan. Ano lang to, guys, ha. Okay lang. <laughs> <laughs> Baka walang maniwala na okay to. Ayan guys, okay lang to. Ayan, maganda siya. Maganda siya. Kasi meron pa ako dito. Ayan. Guys, lang. Mahilig ako sa mga, sa mga, ayan, okay. Ayan guys, ang ganda pati oh. O, diba? Guys, okay lang to. Ayan. Ito, ito giveaways pagka namimili ako ng mga, ano, okay din. <laughs> Ayan. Ayan, okay siya guys. Pero magaganda. Ayan. Ayan siya. Ayan yung ginamit. Ayan, hiniram nung kahapon. Party kasi kami. Ayan siya guys. Ang ganda. May parang square, square pa siya. And then, ito sa ribbon. Ayan nila, ibibigay kita sa pamangkin ko na girl. Isa lang kasi pamangkin kong girl. At wala pa rin naman akong anak na girl. Ayan, guys. Hmm, ang ganda, diba? May ribbon-ribbon. White siya. Ayan. Ayan. Ayan, guys. Isa sa favorite ko. Gusto kong gamitin today. Kaso baka matumihan. <laughs> Isa sa favorite ko. Ang ganda ng handle, guys. Oh. Ang ganda ng handle. Ang ganda ng handle. Ayan. Sinong gustong bumili nito? <laughs> Nakakaloka. Binenta. And then, ito guys, pinaka-favorite ko sa lahat. Bukod dito sa red na color. Ayan. Itong tatlo, favorite ko to. Ayan, favorite ko itong tatlo. Pero pinaka-favorite ko, ito si ate. Ayan. Ito yung brand niya. Charles and Keith na bag. Ayan. Medyo pricey, syempre, pag Charles and Keith. Pricey siya, pero ang ganda ng loob kasi, oh. Guys. Ganda. Ganda. Ayan siya, na-expand siya. Kapag ka meron kami lalagay na medyo ano, ayan guys. Maganda kasi kasya yung phone. Kasya yung phone ko. Ayan. Kasya yung phone kong maliit. <laughs> Kasya yung phone ko na maliit. Ayan. Yung ano kaya, kumusta kaya yung malaki kong phone ito? <laughs> Ayan guys. Ayun, na-share ko lang. Kasi mahilig talaga ako guys sa mga ano. Ayan. Ayan, maganda siya. Mocha color. Ayan. Nakikipag-agawan kasi ako guys. Mahilig ako makipag-agawan ng bags. Ha? Ng bags. Ayan siya. Ito kaya gamitin ko.
Eh, maganda to. Sobrang ganda. Ang cool. <coughs> Ang cool niya lang. Ayan. Kasi wala siya dito na pangalan. Dapat may pangalan siya. Ayan. Ayan, guys. Kinilig ako dito, ah. Ayan, gusto niya ba itong bilhin? Ah, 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 ay, bilhin ko talaga. Ayan, mga ngi. Bilhin niyo na. <laughs> Gusto niyo ba itong bilhin? Ano lang ako, message lang ako. <laughs> Charot lang, hindi. Collection ko ito. Kasama ito sa mga collections. Ayan, guys. At ito, paborito ko to. Hindi na to Doctor Alvin, mga mi. Paborito ko to. Piniflex-flex ko to pagka ano. Ayan, maganda to. Para sa ating mga cheekbone. Ayan, sa ating eyelids at sa ating lips. Ayan, pwede ka na, hindi ka na mag-lipstick. Ito na lang. Pero paborito to sa cheekbone. Ito, pinkish, pinkish. Ayan, si ating Insta Pink by Insta Beauty. Ayan, guys. Si Insta Beauty natin. Insta Beauty, Insta Beauty. Ayan, fifteen grams na siya. Maganda to, mga mi. Ayan. Ayan, sabayan natin ito. Sabayan natin ang Doctor Alvin products. Ayan. Guys, gagawa ako ng videos mamaya para ano, mag-a-apply ako ng mga ano, something something. Okay. Thank you so much. Thank you so much. Ayan, nag-update lang ako, guys. Ay, maliligo muna ako. Happy Sunday. God bless you all. Good day.